Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. Samahan niyo na naman ulit kami ngayong araw at mga kaganapan. So ito na yung araw na kahapon nung naningil kami doon sa Paranas. Ang taas ng araw guys, tingnan mo, hapon na dyan pero ang taas-taas pa rin ng araw, no? So ayan, kwento ko na lang sa inyo mga nangyayari kahapon no, nung naningil kami. Meron na naman ulit tayong suki doon sa palengke na yung nakipagdebate sa akin. Kaya ayun, hindi ko na siya binigyan ng lumpia wrapper. Kasi guys is lagi na lang yun nangyayari no, na yung nagdidebate kami, may balance yan na hindi niya na binibigay sa akin. Kaya para hindi walang gulo, ayoko kasi yung may gulo no, na pag siningil mo ay nakikipagdebate sa iyo nga hindi naman totoo, di ba? Kaya ayun, ano na, hindi ko na siya binigyan ng lumpia wrapper para walang gulo kasi ayoko kasi yung ganun, may gulo-gulo, tas pag maningil ka, ikaw pa yung masama, ganun yon, charot. Balitaw guys no, ayoko kasi ng ganun. Yung kagaya dito sa ating tindahan, ayan, hindi na nga ako nagpapautang para wala na bang gulo ba. At saka hindi na ba maano yung ating puhunan pag tayo ay nagpapautang dito sa ating tindahan. Parang, parang ang ano, ang ano ng pakiramdam pag yung tindahan mo is walang utang, patambling-tambling lang yung ating puhunan. Kaya minsan iniiwasan ko talaga yan magpautang dito no, yung asawa ko lang talaga yung makulit at siya yung talaga nagpapautang dito sa ating tindahan. So ayan na yung ating benta, o di ba? Ako yung maghapon naka-duty dito sa ating tindahan, o di ba? Nakalikom tayo ng medyo malaki-laking benta pag ganyan talaga, pag walang utang, walang masakit sa ulo. Kaya yan na talaga yung piniiwasan ko dito sa aking tindahan na bawal na talaga utang dahil yung ating puhunan ay inutang lang. O di ba? Paano yun pag maningil na sa'yo yung pinag-uutangan mo, wala ka nang ibabayad? O maganda na yung ganito na andito lang yung pera sa tindahan at patambling-tambling lang talaga. Maganda kasi pag nagnegosyo ka talaga yung walang utang. Ganon yan. Ganon magnegosyo para mapalago mo yung tindahan mo at dumami yung mga paninda mo. Bawal yung utang. Kasi halimbawa guys no, magpautang ka ng isang sardinas dyan. Tapos hindi na magbayad yun. Ilang sardinas pa bago mo mabawi yung puhunan mo. Ganon yun. Kaya bawal utang, no? Yun. Matagal na talaga yung inaano ko sa asawa ko na bawal talaga tayo magpautang. Kaso lang yung asawa ko talaga yung makulit. Siya lang talaga yung nagpapautang dito sa tindahan namin, no? Pero kung ako talaga nagbabantay dito ay wala talaga yung utang. Nakakautang lang dito sa amin yung Yung mga manggagawa namin dito sa bahay, yun lang yung nakakautang. Pero yung, yung iba dyan na alam ko na na hindi marunong magbayad ng utang ay wala. Hindi, hindi na talaga ako nagpapautang guys kasi mahirap kasi yun. Ikaw na nga yung nagmalasakit, ikaw pa yung masama. Kaya mas maganda na yung walang utang para wala tayong samaan ng loob. Bumili ka man o hindi dito sa aking tindahan, ang importante ay hindi walang utang. Makapatid man yan or kamag-anak ba yan, basta ang importante walang utang. Ganon <laughs> yun. Kaya nga pinag-aanuhan ko na talaga yung aking asawa, kahit piso yan, dos pa yan, wala talagang utang para makita talaga natin yung ating tindahan kung umano talaga, yung kumikita talaga ba. Hindi lang napupunta doon sa mga utang-utang. So ayan, mag-move on na nga tayo sa mga utang. <laughs> Sa mga utang na yan, dito na nga tayo sa ating video. So ayan na nga guys, no, naglinis ako kaninang umaga dito sa ating tindahan at hindi na nga ako nakapag-video-video dahil eh napapagod ako mag-video-video, maglipat-lipat ng camera. Sabi ko mamayang hapon na lang ako mag-video-video yung pagkatapos nating maglinis, no. So ayan, habang ako ay nagtitinda dito sa ating tindahan, ayan, binibidyo-video na lang natin. Tapos ayan na yung ating nilinisan at inayos ko na nga yung mga school supply dyan. Tapos yung egg, ayan, nilipat ko dito at pinunasan ko na talaga to dahil is punong-puno na talaga ng alikabok, no. Ayan, pero hindi, mga slight, slight lang naman yung pagpunas-punas natin dyan sa ating istante dahil ay hindi natin linisan ng maigi yan dyan dahil is ilipat naman tayo, diba, pag matapos na yung ating bagong tindahan. Excited na talaga akich. Pero kailangan talagang linisin din guys, no, yung ating tindahan kasi ay nakakahiya naman sa ating mga tumer pag nakita nila na punong-punong alikabok yung mga bibilhin nila dito sa ating tindahan, katulad ng mga dilata na yan at saka yung mga garapon natin, no, may maalikabok, kaya kailangan din natin punas-punasan din, no, kahit is pa wipes wipes lang ba, punas-punas konti para maaliwalas at maganda naman tingnan katulad ng tindera. Hoy, charot. <laughs> Balita guys na ayan, up fresh na fresh na yung ating tindera dyan dahil katatapos lang din niya maligo pagkatapos magpunas-punas sa ating tindahan. Kaya yung kinain ni Alter na snack ay hindi niya inubos, kaya sayang naman, kaya inubos ko na lang dahil ako ay nagugutom na dyan. O, di ba? Mm. Ayan, malinis na talaga ang ating tindahan at maganda talagang mag-upo-upo sa tindahan natin, yung maaliwalas na ba at malinis na. Kaya ayan, ako ay napa-snack-snack muna dyan. Maghapon tayong magdamag nagtinda dito sa tindahan, no. So, si Alter pumasok kanina, kaya ako lang mag-isa dito sa ating tindahan, patakbo-takbo. Dahil ay Mister Alberto ay Nag ano doon sa baba, nakipagtagay-tagay, no. So ayan, habang tayo ay nagtitinda, mayroon na dumating. Nagpabili nga pala ako ng ano, ng regalo para kay ano, kay shout out kay Linit Bisa, charot. <laughs> Hindi kasal kasi nila bukas, no. Tapos ayan si Ate Drone B pumunta ng Catbalogan at nagpabili nga ako ng ireregalo natin bukas. Ewan ko lang kung makapunta tayo dahil is wala tayong tindera dito sa ating tindahan, no. Pero ayan, inimbita naman tayo na pumunta sa kasal nila at nagpasiguro na lang <laughs> talaga. Ate Drone B pumunta ng Catbalogan at nagpabili na nga ako ng regalo. Kahit hindi man tayo makapunta or makapunta ba, hindi lang tayo mangangako bukas, no, kung makapunta tayo sa kanilang kasal, sibil kasal nila. Ang importante, meron tayong regalo, o di ba? Ayan, at bising-bising na nga tayo dyan at dahil hapon na. So, ayan na yung regalo ni Ate Drone B na binili. Si Ate Drone B yung pumili ng regalo. Kasi yan, kinausap ko na yan siya kanina. At buti na lang talaga naalala ko na ikaw na lang bumili, ate, doon sa Catbalogan. O, di ba? O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Thank you for watching. Bukas naman ulit. Best wishes sa bagong kasal bukas. Bye!